Ayan, sino po ba yung nakapanood doon sa interview kay Gadon? <clears throat> At umarangkada na naman ang kabubuhan nitong Gadon na ito. Grabe. Iakalain mo ba naman ay pinipirsa niya, sinusulsulan na niya itong PDEA na sinasabing kasuhan niyo si Maharlika dahil fake news yan, ang fake news lang ang alam ni Maharlika. At pinipirsa niyang kasuhan itong si Maharlika. Yan ang sulsol nitong si Gadon na itong bobo na ito. Talagang kitang-kita mo yung pagiging bobo nitong animal na ito eh. Di ba? Unang-una, Gadon, ay kung talaga bang fake news yung hawak ni Maharlika na yan, ay talagang kinasuhan na talaga ng PDEA yan. Talagang kahit sa ayaw na sa gusto niya, talagang pwedeng kasuhan talaga yan. Kailangan mo pa bang umipal para turuan or pwersahin itong mga PDEA na kasuhan si Maharlika dahil puro mga fake news yung hawak niya? Napakabobo mo talaga. <laughs> Grabe ang kabubuhan mo. Ewan ko kung saan ang gagaling yung kabubuhan mo. Kaya ka nadidisbar dahil niya sa kabubuhan mo. Imagine mo, eh, si Maharlika na nga, na, hindi ba nakita na si Maharlika nga nagbigay na nga ng taning sa kanila eh. Di ba? Kasuhan niyo ako. Hanggang Friday lang. O lumampas na yung Friday, di ba? Oh, susunod na naman Friday. Iba na. Oh. At saka itong si Lisa, hindi ba, kung hindi ka ba naman tanga? Kung ito ay puro fake news ang mga ebidensyang hawak ni Maharlika, adi mismo itong si Lisa, magkakaso sa kanya. Maging itong si Bangag na ito, magkakaso rin sa kanya. O, di ba? Bakit nga hindi makasuhan ni Lisa, ni Butod, itong si Maharlika? Kasi alam ni Maharlika, alam ni Butod, na yung hawak at mga ebidensyang hawak ni Maharlika ay talaga namang totoo at hindi fake yan. Bumirada ka na naman eh. Grabe ang kabubuhan mo na talaga. Ewan ko kung sa bagay, kaya ka naman na-appoint dyan dahil yung bunganga mo ng bobo ka ng bobo, ayan, at naging kapalit, ayan trabaho mo ngayon. At in-appoint ka nga dyan. Pero, dahan-dahan, huwag ka masyadong nagpapahalata, ikaw naman. Halatang halata yung kabubuhan mo eh. Oh. Kung mayroon dapat na magkaso diyan kay Maharlika, si Butod na, di ba? Oh. Kung hindi totoo yung sinasabi na Maharlika tungkol diyan sa PDEA, hindi mo na kailangan sabihin eh. Dapat yan kinasuhan na nila si Maharlika. Bobo.
Yun ang sinasabi ko nga umandar na naman yung kabobohan mo. Grabe ka. Aywan ko bakit nabubuhay pa itong mga ganitong klaseng tao. Nabubuhay sa kabobohan, nabubuhay sa kasipsipan, nabubuhay sa paghihigop ng mga putang nanto. Gaya rin itong si Mike na ilong na ito. Diba? Sobra kayo. Sabi ko naman sa inyo, kung wala kayong magandang sasabihin, huwag na kayo magsasalita kasi may babara at may babara sa inyo. Oh. Di ba? Sigurado ako mag-a-agree ka sa akin. Yung sasabihin kong bobo ka. Oh. Gunggong ka pala eh. Birada, ipal ka ng ipal. Eh. Hindi mo alam yung nangyayari eh. Palibhasa, pare-pareho na kayong mga bangag dyan, mga animal kayo. Oh. Ayan, kagaya nito. Sa kadinami-dami ng mga walang masaing natin mga kababayan, ayun, nagawa pa nitong mga dalawang magbangag na ito ang mag-attend ng ano yung concert. See? Sana all. Di ba? Pero, ang sasaya nila doon, manood ng concert, nagkakagastos ng milyon-milyon sa biyahe-biyahe nila, ha? Itong mga walang masaing natin kababayan, kulang yung buong sinturon na panghatak nila, pang-ipit nila sa kanilang mga tiyan dahil kumakalam ang mga sikmura sa kagutom mga yan. Tapos yan ngayon, yan lang, concert lang pala ang pinuntahan nitong mga bangag na no. Sana all. Putang ina nyo. Wala na talaga kayong kwan, wala na kayong alam gawin kundi pahirapan ang taong bayan. Wala na kayong alam gawin. Pinagnanakawan nyo na nga, winawaldas nyo pa ang pera ng bayan. Ang kakapal ng pagmumukha nyo mga animal. Sana magkandamatay na lang kayo mga animal kayo. Sana daanan na lang kayo ng piste ng mga hayop kayo. Wala eh. Yan na lang siguro ang pwede kong sabihin sa inyo mga ay, putang na nyo. Imagine mo yan. Concert lang pala ang pinunta sa Amerika. Eh di wow. Pero dito ako nang gigigil sa hayop na bubong Gadon na ito eh. Kung napanood niyo po yung interview sa kanya, parang akala mo kung sino na rin ito. Kung nagsasalita ako, ito kala mo kung sino na rin. Kasuhan yan. Kasuhan ninyo si Maharlika. Dahil galit ako sa mga fake. Tanginang to.
Kaya ba hindi ka nagpaparitoke ng ilong dahil ayaw mo ng fake? Ah? Kaya may rason ka naman pala, kaya ayaw mong iparitoke yung ilong mo nga, kala mo daig pa ng kwan. Hindi lang na parang poste ng Meralco, kundi parang puno pa ng baliti na 100 years na na baliti. Ganyan kalaki. Wala naman nakikita sa mukha nito mga ito eh. Kundi puro ilong. O kagaya rito si Mike Abe. Ano ba nakikita niyo dyan? May nakikita pa ba kayong mukha dyan? Hindi ba puro ilong na lang yung natira? Wala na mukha? Ganon din yan eh. Hanggang ngayon eh, si Pastor Quiboloy pa rin ang topic eh. Oh. Sinabi ko naman dito, hanggat tinatopic niyo si Pastor Quiboloy, si President Duterte, si Sara Duterte, babalikan at babalikan ko kayo, aaraw-arawin ko ka rin mga ilong kayo. Oh. Kung ako siguro, ganyan ang itsura ko. Nako, hindi ako haharap dito sa camera para magdadadaldal. Pero talagang talaga ang tatapang lang talaga ng apog itong mga ito. Kaya kahit na walang mukha na iharap at puro ilong na lang ang hinaharap, okay pa rin sa kanila. Talagang kapal ang mukha. Diba? Ganyan talaga yung mga kwan. Grabe itong Gadon na itong kabobohan ito. Hindi ako maka-move on dito kay mag-get over dito kay Gadon yung interview niya. Talagang pinipirsa niya yung mga PDEA na kasuhan daw si Maharlika. At galit daw siya sa mga fake news. Oh. Ay bagay, kunin na natin. Respetuhin na lang natin kung galit siya sa mga fake news. Kaya pala ayaw niyang ipa-repair yung ilong niya dahil galit siya sa fake. Ay, respetuhin na natin yan. Ibigay na natin sa kanila yung ganyang paninindigan, ika nga. Kaya lang, yun nga lang sinasabi ko, sana, bago kayo humarap sa camera para magdadadaldal, yung tungkol kay Pastor Quiboloy, tungkol kay Sara, tungkol kay Maharlika, ayusin niyo naman yung mukha ninyo. Kasi wala talaga eh, wala ako makitang mukha sa inyong dalawa. Ang nakikita ko, puro ilong. <laughs> Puro ilong yung mukha ninyo. <laughs> Yan yun eh.
Oh. Ngayon mga kababayan, ito na nga po yung para lang po malaman ninyo. Actually, ayaw ko na po sana mag-vlog eh dahil wala eh, pare-pareho na eh. Pare-pareho lang naman ang mga sinasabi. Mga vlogger natin, mga marami, ako na rin, wala na rin akong masabi, puro pare-pareho na lang ang sinasabi. Na hanggat may bangag tayong presidente, walang direksyon ang buhay ninyo. Walang direksyon ang pamumuhay ninyo. Walang direksyon ang kapalaran nyo dito sa presidenteng bangag na ito. So ano pa nga ba ang gagawin natin? At sana nga lang yung nagdadadaldal din dyan na isa ring kuan, isa ring gonggong, manguna na. Pagka pinangunahan niya, maraming susunod dyan eh. Maraming susunod, maniwala kayo sa akin. Ah? Actually, nakaabang na rito yung tatlong truck ko. Kung halimbawa, magsisimula na, pwede ko nang kargahan itong mga tatlong truck ko para sumugod na rin dyan. Una, pangunahan nyo na. Huwag nyo rin puro daldal na lang din. Pare-parehas na lang tayo, puro daldal dito, wala tayong nagagawa eh. Gumawa na tayo sa ng atin. Hindi puro daldal na lang tayo ng daldal. Na kwan. Sabi ko nga eh, pag hindi pa kwan ito, pasensyahan na lang talaga. Madamay na yung dapat madamay. Kaya lang, nakakakonsensya naman yun. Walang kamalay-malay madadamay sa mga putang ng mga kawatan na ito. Kasi napipika na talaga ako, parang wala na akong may topic eh. Kasi yun at yun pa rin ang mga sinasabi. Dahil dito sa pagkabangagan nito. Oh, kagaya na lang yan. Si imaginein mo, nagawa pa niyang edit itong si Butod na ito. Ano ba so nakakasuka putang na? Fuck! Hayop. Kailangan pa bang edit yung mga ganyang klaseng tao? Ni hindi nga nagmukhang tao lang kunwari, parang tao lang, pero ano itsura niyan? Di ba parang palakang lason yan? I-date mo pa. Sa Amerika pa. I-date mo pa na para lang manood ng concert. Ay, sus Maria Joseph. Mga drama-drama pa na galit na ang aking asawa dahil hindi ko na nade-date. Ay, putang ina. Bullshit. Yung ganyang klaseng asawa, kailangan pang i-date yan. Nako, nakakasuka.
Buwisit kayo. Milyon-milyon ang ginagastos yung mga animal kayo. Ah. Pero sabi ko nga eh, dito napakarami natin mga kababayan. Ano kaya kung wag ko nang antayin itong labanan ng gira na ito ng China na ito. At ako na mismo magpasabog ng virus dito. Ano sa tingin ninyo? Nakakagigil na eh. Pero hindi po talaga natin maiwasan yun na mayroong pong mamamatay pagka ginawa natin yun. May mamamatay na nadamay lang at wala naman na kasalanan niya mga yan. Yun po ang hindi ko talaga matanggap eh. Ay nako. Grabe. Pero hanggat kailan? Hanggang kailan natin titiisin? Hanggang kailan natin nakikita yung mga kababayan natin na talaga namang hirap na hirap na sa buhay? Hanggang kailan? Yun lang naman ang nagpapasakit sa aking kalooban yung nakikita ko. Lalo na yung mga nadadaanan ko. Oo, nakakapag-abot tayo ng kaunting tulong sa kanila. Pero hindi yun sapat eh. Lalo ngayon, parami pa ng parami yung mga walang masaing. Paano na yan? Hindi naman natin lahat masusuplayan niya mga yan. Unang-una, malayo naman ako. Kasi magkakaiba namang probinsya, magkakaibang lugar yung mga yan. Paano yan? Doon ako buwisit na buwisit eh. Dahil yan, ako kasi ang nakakakita. Ako kasi ang nakakadaan. Ako kasi ang kahit paano nakakaabot ng tulong sa kanila. Kaya ganun na lang ang galit ko sa putang na nyo. Tapos nagagawa nyo pa na umattend-attend sa concert na yan. Wala nang pinalagpas sa concert ito eh. Ano kaya kung ay, nako po. Ang hirap lang talaga magbitaw ng salita dito. Pero parang gusto kong gusto ko na lang magbitaw ng virus. Gustong gusto ko na sana. Nakakakunay. Nakakarindi na.
Kaya nga ang ginagawa ko na lang yung dagdag na lang sa mga upload na video ko. Yun na lang mga video ni Maharlika. Kasi nga wala eh, wala na akong, parang wala akong ganang mag-vlog. Kapag ka, lalo ngayon, galing ako doon sa kwan, bago ako humarap sa camera, galing kami doon sa mga dating tinutulungan ko. Diyos ko, sobrang dami. Mas lalo pang dumami. Ay parang wala na akong ganang mag-vlog. Parang pa na. Kasi ganun at ganun pa rin eh. At sana nga lang at kung halimbawa mayroon pong nagpan dyan, nagsimula na, mayroon pong naglakas loob na na, ikuyugin na po natin. Makisali na po tayo para sa ikababangon ng ating bansa. Hanggat pinapayagan natin itong ganitong klaseng gobyerno, mamamatay kayong lahat. Maniwala kayo sa akin. At may mga namamatay na talaga dahil sa gutom. Grabe. Bago ko po makalimutan yung nag-comment po kung ano raw po ang maganda sa may almoranas. Pasensya na po kayo ha. At naisingit ko lang po ito kasi binabasa ko po kasi yung mga comment ninyo. Ay hindi ko na po siyempre babanggitin dito kung sino yung nag-comment kung ano raw po ba ang dapat gawin do sa almoranas. Kung lang po, hindi po ako doktor ha, sinasabi ko po sa inyo. At hindi rin po ako albularyo. Pero ang isa lang po ang alam ko na kapag kaganyan po ay kuwan lang po yan, dalasan nyo lang po ang mag-ulam ng talbos ng saluyot. Opo, kasi yung talbos po ng saluyot ay nagtataglay yan ng nalimutan ko na lang kasi yung term diyan eh na sinasabi. So, yun po ayun, parang nakakapag control pala ng internal bleeding. Yan po yan, yung saluyot po. So, yan po. At mayroon naman po na dyan na nag-comment din na yung sinabi ko nung nakaraan na yung luya, na ihawin yung luya, pahiran ng langis, ng nyog at itapal sa kung saan masakit, tuhod man o likod yan, ay nandiyan naman po sa comment na talagang effective nga daw po. Pero ang kwan po ito ha, liliwanagin ko po sa inyo, hindi po ako manggagamot, hindi rin po ako albularyo, hindi po ako doktor. So, yan po ang mga sinasabi ko lang po sa inyo ay yung mga natural na kwan po yan. Yan po yung dati yung mga ginagamit namin at meron po kaming pag-aaral dyan dati na yung mga ganyan mga itinuturo ko, bago ko naman po kasi binitawan sa inyo yan ay subok ko na po sa sarili ko mismo. Kaya po yan ay sa sarili ko muna nasubukan ko. Kaya ko po alam ituro sa inyo. Ganun lamang po yun. At so, yun lamang po. At yun po, dalasan nyo na mag-ulam. Or kwan yung, kaya sabi ko nga po, di ba, kung natatandaan nyo, hindi po ako kumakain ng kanin. Di po ba? Kasi puro talbos lang po talaga ako. Yan po ang totoo dyan. Pag may saluyot ako, haluan ko na rin yung bamboo shoot. Yan po bang ano ba sa Tagalog yung bamboo shoot? Labong, labong. Oh, labong pala yung kanang kawayan, yung tumutubo pala na kawayan. Yan po yung labong pala. Oh, yan bamboo shoot po yan. Haluan ko na rin po yan. Ilaga ko lang po yan eh. At yun na po. Pwede ko na pong tanghalian yun. Ha? Mayroong pitsay o ano to? Yung repolyo. Pwede ko na po, almusal ko na po yun. Yan po. Puro ko lang po yan. Either steam, tapos siyempre, para magkalasa, isawsaw mo sa suka na may konting patis, o may lasa na. Ganun lang po. Pero more on, lalo na itong talbos ng kamote. Yan po, basta anumang gulay na pwedeng kainin, yan po, mag-concentrate po kayo sa gulay. At kung maaari nga po, ito, at iwasan nyo yung karne-karne na yan. Matagal na pong panahon na hindi ako kumakain ng kanin. Matagal na pong panahon. So, yan po. Halimbawa naman, kung nakakapunta ako doon sa mga tabing dagat, ayan po, mga, <laughs> siyempre, inihaw na isda yan. Oh, or sinabawang isda. O lalo na yung tuna, ihawin mo lang ng kaunti yan. O, kuwan na po yan, yung ganito po kalaking tulingan, ganito po kalaking tulingan, aba, ay almusal ko na po yan. Wala pong kanin-kanin yan. Pero sa karne po ay, nako po. Kaka, pa na. Nangingilabot pa ako dyan. Basta makuan po, sanayin niyo po ang, lalo na po kung, kasi na parang napag-alaman ko po na parang matatanda itong aking mga, <laughs> matatanda yung aking mga viewers. Ayan po, at sanayin niyo po na tanggalin niyo sa katawan niyo ang karne. Yan po. Kung mag-ulam man kayo ng isda, kuwan lang din po. Yung mild lang, pero mas maganda po talaga puro gulay.
Ayan po, puro gulay na lang. At isa po yan, lalo na yung alugbate. At yan, pagka may isang mga ilang pirasong alugbate, i-steam ko lang po yan. Oh, isawsaw ko lang sa suka at saka may kaunting asin yan, o di kaya patis. Okay na po yan, tanghalian ko na po yan. So, yun po. At ganoon lamang po yun, kaya kayo nagtatanong kung ano sekreto ko, kung bakit umabot ako ng 175 years old. Yan lamang po. So, iwasan nyo na po yung mga karne-karne na yan dahil wala pong maidudulot na kabutihan ng karne. Lahat ng karne. Yan po yan. At nako, ilang taon na, eh, ikaw na ako, matagal na panahon na yun na hindi talaga ako kumakain na ng kanin. At hindi ko naman sinabi na gayahin niyo ako. Ha? Kumain po kayo ng kanin, <laughs> baka naman kayo paano, ha? Huwag niyo po akong gayahin kasi yun po yung nakasanayan ko na kasi. Huwag niyo pong gayahin yun. Kaya, nakan ko po kasi yan, noong nasubukan ko po kasi yan, noong hampas lupa pa lang ako noon, na patay gutom. Di ba, sabi ko nga wala akong makain noon nung nag-stowaway ako dyan sa Green Hills. At naranasan ko nga, di ba, sabi ko na kumain ng talbos ng kangkong na hindi naluto. Kasi wala naman akong lutuan ng time na yon. So, ultimong asin po yun, wala. Pero nakasurvive po ako ng <laughs> dalawang araw noon. Oh, di po ba? So, doon ko po na-realize na hindi po importante sa akin ang kanin. Kaya po yung sinasabi ko na kapag ka nagkagiyera, kahit na hindi ako kumakain ng kanin, ang akupahan natin, yung mga bodega ng bigas para may makain kayo. Ganun ko po kayo kamahal, kayo po ang iniisip ko. Maraming maraming salamat po muli sa aking mga subscribers, followers at mga viewers na patuloy niyo po nga tinatangkilik itong ating channel. At sana po, laging malayo kayo sa anumang uri ng kapahamakan. Lalong higit malayo kayo rito sa mga politikong mga kawatan. Yan po at maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.